Umaga sa ating lahat mga kapwa kasari. So kung napapansin nyo sa aking thumbnail, yan, so tayo ay mag uh, price update sa ating G T I na sigarilyo mga kasari. So tatalakayin natin kung magkano ba yung ating tinutubo dito sa mahal ng mga sigarilyo ngayon. So napakalaki ng uh, puhunan, tapos yung kikitain natin. So dito natin pag-uusapan mga kasari kung magkano yung ating uh, kita sa loob ng dalawang linggo at magkano yung ating binabayaran every after two weeks mga kasari. So kung ikaw ay bago sa aking channel at napapanood ang video ito, uh, kung ikaw hindi pa nakapag-subscribe, uh, huwag kalimutan i-like, comment, share, and subscribe my YouTube channel. Once again, Jennybet Mix T V, ang tinderong vlogger-vloggeran ng Mandaue City.
So ayan mga kasari, welcome back to my YouTube channel. Once again, Jennybet Mix T V, ang tinderong vlogger-vloggeran ng Mandaue City. So ngayon mga kasari, ibabahagi ko nga sa inyo kung magkano yung ating nababayaran or magkano yung ating profit sa uh, dalawang linggo na iniwan ng G T I sa atin na sigarilyo. So kahapon mga kasari, ito nga ay kakadeliver lang kagahapon yung ating Winston Mighty at saka Mighty Red and White. So ito lang naman yung mga saleable na sigarilyo dito sa amin mga kasari. May naghahanap ng Mar Marlboro pero maha, uh, bihira lang talaga. So pag walang Marlboro, dito na sila sa Winston. So yung pinakamabenta dito sa amin na sigarilyo mga kasari, yung Winston talaga. So yun, ito na, sinasabi kong pinakamabenta kasi sa dalawang uh, linggo nakakaubos kami <laughs> ng dalawang rame lang. Yan, so gan sakto lang talaga kasi nung last na deliver, uh, dalawang rame din yung ating sigarilyo na Winston. Tapos kahapon saktong-sakto lang may natira siguro mga walo sa isang kaha. So dalawang rame yun. So kahapon din sila bumalik. Uh, after two weeks kasi tayo nagbabayad kay G T I. After two weeks sila nagkukulik uh, ng uh, bayad sa ating G T I mga kasari. So kahapon ang aming nabayaran kasi pa uh, reorder na, reorder lang naman yung aking ginagawa kasi yun lang naman yung kaya na ma- ma-consume ng ating mga customer. So hindi rin naman pwede na kaya sumobra ako ng pagkuha sa kanila kasi ako pa rin yung magbabayad at siyempre, uh, mag-aabono tayo kasi hindi pa nabenta yung mga natira. So ang aking ginawa ay yung sakto lang talaga na kayang i-consume ng mga customer natin sa loob ng dalawang linggo. So ganun yung aking ginawa mga kasari. And yung aming nabayaran kahapon, ito nga ay five thousand three hundred ninety-four. Tapos yung aking reorder kahapon mga kasari is ganun pa din. Ganun pa din yung uh, presyo. So ayan, five thousand three hundred ninety-four. So yung nagkaiba lang sa aking pag-order mga kasari kasi yung Mighty na puti is binawasan ko kasi dapat ito ay uh, eight, walong kaha. So binawasan ko uh, kasi nga yung aking Mighty na pula kasi medyo mas mabinta yung pula kaysa Mighty puti. So yung aking Mighty pula last week, uh, nung nakaraan pa is one point two. So isang kaha at saka uh, isang rim at saka dalawang kaha. So kahapon ang aking ginawa kasi yung natira kahapon sa Mighty na puti is meron pang uh, Tatlo. Ikatatlo yung may bawas kahapon. So may dalawang kaha na, na natira. So yung Mighty Pula, naubusan na ako nung isang araw pa. So kailangan kong bawasan yung Mighty Puti at idagdag dito sa Mighty na Pula. So ngayon ang nangyari sa Mighty na Pula, isang rim at saka apat na kaha, so one point four. At pag-uusapan naman natin mga kasari dito sa Mighty Puti. So yung natira is uh, anim na lang. So anim na lang yung natira sa Mighty Puti. Yan. So yung isa dito kahapon mga kasari, ito yung may bawas. Nasaan na ba yun? Ayan sa ilalim. Ayan na. May bawas na yan kasi wala ng plastic. Tapos, yun na nga. Ah, yung magkano ba yung ating tinutubo sa sigarilyo lang mga kasari sa loob ng dalawang linggo, napakalaki ng babayaran mo, tapos yung tinutubo mo kapiranggot lang talaga. So ganun yung uh, sigarilyo mga kasari. Ewan ko na lang sa inyo kung magkano yung bintahan nyo, kasi dito sa amin mga kasari eh, tama lang kasi uh, doon din sa katabi namin, siyempre uh, sa G T I din sila galing, so pareho lang kami ng presyo. Yan. So yung aming bintahan dito sa Mighty na Puti is seven pesos lang. So magkano lang yung sa isang kaha? Pag naubos yung isang kaha, so one hundred forty. So one hundred forty mga kasari. Yung rim naman sa uh, Mighty is one thousand, I know, one thousand two hundred fifty-seven yung isang rim ng Mighty. So dalawang rim yan. Yung, yung dapat kong bayaran is, ayan, ito yung rim mga kasari, no? So pasensya na sa spelling ko sa rim, basta nababasa ko ng rim yan. <laughs> Ayan. So one thousand two hundred fifty-seven yung isang rim. Ayan. So dalawang rim yung ating, bali dalawang rim yung ating Mighty. So lahat is, ano sana ba yun? Ayan. So two thousand eight hundred yung mabinta natin sa isang rim. two thousand eight hundred yung mabibinta natin sa isang rim mga kasari. Tapos ang puhunan dito sa isang rim is one thousand two hundred fifty-seven. So yung bintahan namin, uh, seven pesos per stick, i-times natin ng twenty stick. So ang lalabas dito is one forty. Yan, one forty. seven times twenty, so ang lalabas is one forty. So naputol talaga tayo mga kasari kasi nga nalubat. So uh, dito na tayo sa ating tubo mga kasari, no? So, ayan. Akala kasi ng mga customer, kasi minsan tumatawad pa talaga sa ating sigarilyo, akala nila kalakihan yung ating tinutubo. <laughs> Ayan. So ito yung ating profit mga kasari sa loob ng dalawang linggo, six thousand six hundred pesos. So, di ba? six thousand six hundred pesos mga, ah, six thousand, ang laki naman. six hundred ay six hundred six pesos lang mga kasari sa loob ng dalawang linggo yung ating tinutubo sa uh, iniwan ni G T I na sigarilyo. Ayan. So yung puhunan dito is five thousand three hundred ninety-four. So pag nabenta lahat yung ating baling apat na rim na sigarilyo, dalawa-dalawa yung Mighty at saka Winston. So ito yung mabibinta natin lahat, six thousand. So ima-minus natin ng five thousand three hundred ninety-four. So ito na lang yung natira. So ito yung uh, profit mo sa sigarilyo mga kasari, six hundred six pesos. Ayan.
So, okay na rin. Ah, hindi na rin masama kasi wala ka namang ah, ito yung maganda lang sa J T I mga kasari, no? Ito yung maganda kapag ka-consignment ka kasi wala kang ilalabas na puhunan, pero kailangan mo talagang iipon yung benta ng items kasi pag hindi mo inipon, talagang abonado ka, mag-aabono ka sa halaga ng kinuha mo na sigarilyo galing kay J T I. So ayan mga kasari, ah, minsan kasi di maiwasan eh na, na napagsama-sama yung benta namin dito sa sigarilyo nasama sa ating uh, sari-sari. So kaya minsan nag-aabono din ako sa sigarilyo talaga. Yan. So ngayon, uh, hinihiwalay na namin kasi dapat talaga ihiwalay kasi pagdating ng bayaran ay meron kang pambayad. So hindi ka na mamumroblema. Kasi pag uh, pinaghahalo mo tapos yung benta ng sigarilyo ay na, na ipang grocery mo, ah, pwede mo ipang, siyempre pwede mo rin naman gamitin habang hindi pa dumating yung uh, due date ng J T I. Kung kaya namang bayarin, kung kaya namang abunuhan, so why not? So ganun lang naman ha, kaya binabahagi ko lang sa inyo mga kasari, ah, kung hindi pa kayo na, na consignment ng J T I, kung o-offeran kayo, so tanggapin nyo kasi uh, yun lang naman ang maganda sa consignment kasi wala kang ilalabas na puhunan. So kailangan mo lang talaga uh, gamitin ng maayos yung benta kasi pag hindi mo na nagamit ng maayos yung benta ng sigarilyo ay abonado ka talaga. So kaya kailangan maging wais din kasi wala tayong, ang maganda dito, wala tayong nailabas na puhunan at kumikita ka ng ganito kalaki. So di ba? Maganda, maganda nga kung isip, kung isipin mo lang talaga, maganda kasi wala kang nailabas na puhunan at kumikita ka, di ba? Kumikita sa loob ng dalawang linggo, so six hundred six pesos. So lalo na kung malakas yung bentahan ng sigarilyo mo dyan, so hindi lang six hundred, uh, hindi lang six hundred yung kikitain mo sa loob ng dalawang linggo kung malakas yung bentahan. At siyempre, uh, marami yung kukunin mo at siyempre malaki din yung babayaran mo. Ayan, so malaki yung babayaran mo at siyempre malaki-laki din yung kikitain mo. So ito lang naman yung kayang i-consume ng aming customer dito, yung tigda dalawang rim lang sa loob ng, bali sa isang rim ay isang, sa isang rim, so isa isang linggo lang yan mga kasari, no? Ayan. So sa isang linggo naka, nakakaubos tayo ng sampung kaha. Ayan. So yun lang mga kasari at maraming salamat sa inyong lahat. Uh, sana may nakuha kayo dito sa aking uh, binabahagi about sa J T I. Ayan, kung hindi ka pa, hindi ka pa partner ng J T I, kapag ka may J T I dyan sa inyo or ano man yan, uh, M P M F T C, so kapag inofferan kayo, so tanggapin nyo na kasi maganda din naman kasi wala kang ilalabas na pera at kumikita ka nga dyan. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat and happy selling. Uh, more sales, more success sa ating lahat and may God bless us all. Bye bye and until my next vlog.